Kag sa good vibes, Anay Welder nga sad to pambato sa mga liga sa probinsya sa Negros Occidental kag Bacolod karon PBA player na. Aton kilalahon si John Mike Hale Normal nga taga Kabangkalan. Mapa mid-range shot, 3 points kag slam dunk. Initanan ang masarangan ni John McHale Normal sa hardcourt kagabi. Iyaman ginpakitaan ng iya mga fans sa iya paghampang sa Congressman Greg Gasataya Basketball League. Nga isa sa mga naghatag siya sa oportunidad nga mahana sa abilidad sa hampang nga basketball. Istorya ni Normal nang inanay Walder siya para lang makapadayon sa pag sa Vocational School sa Kabangkalan City, Negros Occidental. Nagpanikasog siya sa pagtraining sa basketball sa handom nga maging PBA player. ...asta ka isa siya sa mga kilala nga humalampang sa mga liga sa probinsya Kagbakolod. Nangin pambato man siya sa mga teams sa mga national competition. tub, -tub nga sang sinila nga Setyembre si 17 na pili sa normal bilang 9th pick sa second round sang PBA draft sang team nga Anlex Road Warriors. Uh, sa tanan nga mga player, stepping stone din nila nga uh, makibasi may mga discover sa ila dire sa Inter Barangay kag yun, makasaka mo sa taas na league, sa, like PBA, MPBL. Damo sa mong liga eh. eh ginapangan pa ko uh, sa mong sa So kung magtagam mo ko chance sa coach na mapapasulod o maka ano, so best ko. Um, And laster uh, last sir, ang uh, message mo para sa mga Negrense fans? Uh, sa tanan nga taga Negros, salamat gid sa inyo support sa akin. Uh, labi na gid sa tanan nga mga opisyalis diri sa Negros. Nagapati sa normal. Nga wala sang imposible kon porsigido ka sa paglabot sang imo nga handom.